Good morning, good morning mga idol. Ito, magdadaing na naman po ako. Ito, mga kaliligo ko lang mga idol. Ang nakagawa namin na buro, yan po. two, four, six, seven. Alam niyo sa baba?
Lahat na po.
Ito, bilang araw na ito kasi?
Five days, six, anim na araw.
Ha? Anim na araw, ano? Ito po. Kulang yung kanin namin. Uh, na, naubusan dito. Ito po yung mga talapia walang kamatayan. No? Talapia, yan oh, ganda oh. Buro po, yan. Burong talapia walang kamatayan. Ayan, oh. Konti lang po ang kanin, marami siyang isda. Masarap po ito. Sa, tignan mo rito, bro. Dalawa, tatlo, apat. Yan, oh. Ayan. Para may palaman na ano. Kulang po yung kanin na to. Dagdagan na lang namin ng kanin nito bukas. Ma maasin naman po ito eh. Tarolo. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan. Maraming talapiyang walang kamatayan. Buro. Ayan. Ang bango niya. Wala pong dugo yan. Walang kadugo-dugo yan mga idol. Panapatuyo pa yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan. Mar maganda nito, Bonbon. Ano na lang, ha? Uh, lugaw ata, yan, ano? Lugaw na lang. Puro ito, mapuro to. Maraming isda to, ha? Pagka marami pong isda, konti ang uh, kanin, mga idol, sobrang sarap niya. Malasa. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan po, nababad na po ng, ano yan, ng asin. Pero asinan pa natin. Pwede naman tayong magdagdag ng ano yan, lugaw. Para hindi maha, ma, ma, masakto yung timpla ng halat, mga idol. Buroy-buroy. Masarap na buro po ito, mga idol. Ayan. Buroy-buroy. Ang dami na pong buro dito. Ito pa yung isang buro. Tignan mo dito, Rolo. Ito ilang araw na to kasi ito.
Five days na po.
Ha?
Five days na po.
Wala pong kaamoy-amoy. Ang, ang amoy niya, mga idol, asin na lang ito. Ito, ito, anim na araw na to. Kung ano, kung ang pang ano. Ito po, pagka ilang araw po, eh, dinidiin namin yan.
Ayan. Pwede pong tasakan na ganun para nung unang panahon mga idol, mga lola ko, nakadrum po yung ginagawa nila dahil nagtitinda yung lola ko nun. Ayan, ang asim na po mga idol. Maasim na. Lalagyan lang natin ng lugaw yan para maganda. Kahit na ilang araw, hindi masisira, hindi maano to, bongbong. No? Ayan. Pagka po nadihin yan mga idol, gumaganda po yung ano niya, nadi, nadidihin. Ito po, ang